Ang kapalit ng pera-pera nyo ay ang buong bayan natin. Kayong mga trolls at vloggers na binabayaran ng mga sindikato ng China, alam nyo bang galing sa iligal na droga at pogo ang mga binabayad sa inyo para lamang ipakalat ninyo ang mga fake news? Mas naniniwala pa kayo sa propaganda ng China kaysa sa nakikita ng inyong mga mata na kasamaang kanilang ginagawa sa ating mga kababayan. Kung ayaw ninyong tawagin kayong traidor o bagong makapili, patunayan ninyo na kayo ay hindi bayaran ng mga sindikato ng China. Mr. Speaker, I do not believe that China will rage war against us because we sided with our Western allies. This is the propaganda of the Bagong Makapili. As a matter of fact, we achieved quite the opposite. We are now actually benefiting from the alliance as we have received modern defense equipment, training, and protection. Just recently, we almost surrendered our sovereignty to China and almost pleaded with them to annex us as a province. It is good that this did not happen, Mr. Speaker, perhaps due to lack of material time. Otherwise, we could be engaged in a bloody civil war by now. Colleagues, I rise today on a question of personal and collective privilege. I will deliver most of my speech in Tagalog so that more people will understand what I am going to talk about, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as we all remember, it started in the early 2000s when China sought permission from the Philippine government for joint exploration for mineral resources in our territorial seas. Nagulat na lamang tayo isang umaga paggising natin noong 2012 dahil inokupa na ng China ang Scarborough Shoal na nasa loob ng ating territorial seas. Ang sabi nila, kanila daw, yun at ang basihan ay ang historic rights. Historic rights daw na ang ibig sabihin ay mula pa noong unang panahon, nangingisda, dumadaan at naglalayag sila sa ating karagatan kung kaya't kanila daw ang Scarborough Shoal. Maraming lahi ang nangingisda, dumadaan at naglalayag sa karagatang ito mula pa noong unang panahon. Hindi lamang mga Chino, Mr. Speaker. Hindi po maaaring maging basihan ng China o ng China ang tinatawag na historic rights. Lahat po ito ay napalitan na ng mga batas at tratado o treaties sa makabagong panahon. Lahat itong mga batas at treaties ay kinakailangan upang maglagay ng kaayusan sa buong mundo at mahinto ang mga kaguluhan.
Isa sa mga treaties na ito ay ang United Nations Convention on the Law of the Seas o ang tinatawag nating UNCLOS. Ito po ay sinalihan at nilagdaan ng maraming bansa, kabilang tayo at ang China. Dito itinakda na ang bawat bansa, kamukha natin, ay may tinatawag na 12 nautical mile territorial sea. At bukod dito, binigyan din ang mga bansa na katulad natin na napapaligiran ng dagat ng 200 milyang karagatan na tinatawag natin na Exclusive Economic Zone. Ang ibig sabihin po nito, Mr. Speaker, ay sa atin lamang eksklusibo ang lahat ng lamang dagat at likas yaman kasama na ang mga langis at iba pang makukuha sa loob at ilalim ng teritoryong ito. Inuulit ko, ang Pilipinas at China ay parehong sumang-ayon at lumagda sa kasunduang ito. Bukod sa UNCLOS, Mr. Speaker, ang Pilipinas ay nagwagi sa International Arbitral Tribunal sa The Hague, Netherlands, kung saan pinagtibay ang sinasabi ng UNCLOS. Hindi lamang yan, sinabi pa ng Arbitral Tribunal na kathang-isip lamang ang 9-dash line ng China. Kaya ngayon, dalawang katibayan na ang ating pinanghahawakan sa mata ng buong mundo at sa mata ng batas. Dahil dito, Mr. Speaker, nararapat na ipaglaban natin ang ating mga karapatan na pinagtibay ng mga kasulatang ito. Ngayon, ang tanong, sa tuloy-tuloy na panggugulo, panghihimasok, pangbubuli at pananakit sa atin ng China sa loob ng mga teritoryong nabanggit, ano ang dapat nating gawin? Ang pinaka-minimum na magagawa natin ay ipahayag ng malaya at walang takot ang ating mga karapatan ayon sa mga batas. Ikalawa, magkaisa tayo sa pagkundina ng mga karahasan na ginagawa sa atin ng China. Hindi tayo dapat magsawa sa pagkundina at pagpapahayag sa buong mundo ng kanilang mga hindi tamang gawain at panghihimasok sa ating teritoryo. Mula sa pag-angkin ng mga lupain at teritoryo sa West Philippine Sea hanggang sa pananakit nila sa ating mga kababayan na nangingisda at naglalayag doon at sa kanilang pambubuli at paninira ng ating mga sasakyang pandagat.
Ilang taon na tayong nagtitiis, Mr. Speaker. Hindi na nga natin mabilang ang kanilang paninira at pananakit na ginagawa. Noong isang linggo lamang, ilang mga barko ng ating gobyerno na pag-aari ng Bureau of Fisheries ang kanilang sinira sa pamamagitan ng water cannon at laser. Walang katumbas sa salita ang mga hindi makataong ginagawa nila sa atin. Walang katapusan ang pagtataboy sa ating mga mangingisda sa sarili nating teritoryo. Ang pagsira ng kanilang mga maliliit na bangka na hindi naman threat o banta sa kanila, ang palaging pagbangga, pagsira at pag-water cannon sa ating mga sasakyang pandagat na naglalayag at nagbabantay lamang sa ating teritoryo. Ilang uniforme na ng mga sundalong Chino ang natatagpuan at nakukuha ng ating mga otoridad mula sa mga inuupahang apartments at gusali ng mga Chinong sinasabing empleyado ng POGO at kamakailan lamang sa mga barko naman na kunwari ay nagde-dredging sa ating mga karagatan. Lahat ng ito, Mr. Speaker, ay nangyayari kasabwat ang marami nating mga kababayan. Ang pinakamasakit sa lahat, Mr. Speaker, mismong mga kababayan natin ang nagtatanggol pa sa kanila. Meron sa ating paligid ang mga tinatawag na mga bagong makapili.
Stress alis dahil easy lutuin ang yummy Oriental Wings.
Sa pansariling kadahilanan, mariin nilang sinasabi na walang masama sa ginagawa ng China sa pag-angkin ng mga teritoryo natin at dapat daw ay makipagdialogo tayo upang malutas ng mahinahon ang usaping ito. Hindi ba nila nakita ang ilang beses na pakikipag-usap natin sa mga lider ng China? Ano ba ang naging tugon nila? Iisa lamang, amin ang buong karagatan, pati ang buong Pilipinas, amin yan, base sa historic rights, ang tugon ng China. At ang gusto ng China ay ibasura natin ang arbitral award bago nila tayo kausapin at harapin. Kung kaya naman po, Mr. Speaker, ako ay nananawagan, lalo na sa inyo mga bayarang trolls at vloggers who until this time prefer to take the side of China. Let us all unite, set all our sights towards the enemy, and have a common narrative for our freedom, sovereignty, and love of country.
Hindi po tayo kinakailangan makipagdigmaan sa China upang mapanindigan natin ang ating mga karapatan. We only need to speak with one strong voice, take a common stand, a strong conviction, believe in ourselves, not for our individual selfish interests, but for the country, for our people, and for peace and prosperity of the future generations. Huwag na kayong biglaang magpanggap na experts in international law, o kaya ay biglang naging magagaling na mga political analyst, o kaya ay biglang nabuhay ang matagal nang nananahimik na karir sa media at biglang naging expert analyst. Lahat ay naging desusi, Mr. Speaker. Makonsensya naman sila. Ang kapalit ng pera-pera nyo ay ang buong bayan natin. Kayong mga trolls at vloggers na binabayaran ng mga sindikato ng China, alam nyo bang galing sa iligal na droga at pogo ang mga binabayad sa inyo para lamang ipakalat ninyo ang mga fake news? Droga at pogo na sumisira sa ating mga kabataan, kababayan at sa buong bayan. Wala ba kayong konsensya na kasama kayo sa mga sumisira sa ating lahat? Mas naniniwala pa kayo sa propaganda ng China kaysa sa nakikita ng inyong mga mata na kasamaang kanilang ginagawa sa ating mga kababayan. Yung mga iligal na droga na pinapakalat dito sa atin, sa China nanggagaling. Yung mga pogo, puro pag-aari din nila at kunwari ay totoo. Yung pala ay sentro ng krimen at hugasan ng pera mula sa iligal na aktibidades, lalong-lalo na ang iligal na droga. Sa ginagawang ninyong pagtataksil sa bayan, I am certain, Mr. Speaker, that our heroes are turning in their graves. Kung ayaw ninyong tawagin kayong traidor o bagong makapili, patunayan ninyo na kayo ay hindi bayaran ng mga sindikato ng China. Imbes na fake news at propaganda ng China ang pinapakalat ninyo, sila ang kalabanin ninyo. Araw-araw mababasa ninyo ang mga ginagawang pang-aapi sa atin. Huwag kayong magbulag-bulagan o masilaw sa salapi saan mang galing ang mga yan. Mahalin natin ang ating bayan dahil iisa lamang po ito. Mr. Speaker, I do not believe that China will rage war against us because we sided with our Western allies. This is the propaganda of the Bagong Makapili. As a matter of fact, we achieved quite the opposite. We are now actually benefiting from the alliance as we have received modern defense equipment, training, and protection.
Just recently, we almost surrendered our sovereignty to China and almost pleaded with them to annex us as a province. It is good that this did not happen, Mr. Speaker, perhaps due to lack of material time. Otherwise, we could be engaged in a bloody civil war by now. Swerte tayo na meron tayong Diyos at hindi niya tayo pinapabayaan. Subalit kasabihan nga, nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa. Huwag po tayong tutulog-tulog, Mr. Speaker. Let us be vigilant. Kung hindi, ay baka magising na lamang tayo isang umaga na hindi lang ang Scarborough Shoal ang kanilang kinuha, kundi ang ating buong bansa.
Laban Pinas.